Maayong buntag ninyo diha tanan guys og karon mangmungkag ta aning gipamalit sa akong banana. Porya buya og salamat sa Ginoo guys kay daghan kag gipamalit akong banana no mga protas og gulay. Kaya akong banana gikulbaan jud sya no kay kaming tanan, guys kuridas jud may nga gipanghilantan, gipangsubawan og gipangubo. Og klaro man sa ako ang tingog no nga gisubawan pag jud ko. Ayang gipamalit guys kay lagi ni palit sa mangga nga porya buya pagka mahala. palit sa pinya kay kay bawdol sya nga ganahan daw kog pinya og ng mangga. guys. Ug mulala na ako ang gibate. Kinsa naman lay mo ati Manila. Nang giati man sad ko niya pinaagi ani mga pagkaon nga masustansya kay igo na lang pang ano kanang panagang sa virus no aning katag ani ato ang kalawasan. Kaning uban nga gulay ang gipamalit, guys, kay spinach ang kaning usa o kaila aning usa nga dagko ug dahon amo to say na nakalimot ko. And then ni sa di sag daghan kay lemon lagi kay para manginomi og lemon magpabukal tag lemon with ano, kanang loyaba usa sa jud nakatabang na guys nga murag ning ang amuang ubo kay tungod sa luya o lemon nga ako ang gipabukalan. Then, yung palit sa siya, yung sa tawag ni Deroto, may tawag ani guys, o kaning sa ni Jerjer, mani sa laing nasod ang tawag nila ani. And then, palit sa siya sa iyang pinakapaborito nga gulay guys, nga sus, so, murag, sumpay na ni siyang kinabuhi ni yung kuana guys, yung litos gani, so sumpay ni siyang kinabuhi guys, murag, kinahanglan, taga-adlog yun siya na ni kay Mone, iyang pinakapaborito sa tanang gulay. Matawang human sa ato ang paghalungkat ani, ipamalit sa kung ba nga gulay guys. Napaday siya, palit diri guys nga gulay nga ginatawag nila diri og kirevi so bali upat ni kabok iyang napalit usa kadag ko og tulo ka kami kayo ni sabon og masustansya pa kaayo guys tinuod lang guys nga wako maabot aning lugar guys di ko kakaon og mga gulay nga ingon ani guys no kay wala man sa tuay in town kaayo eh? kung baga kung naaman pangitaon kaayo naaman galitay makita no sa dakay bag unsaon ni siya pagluto nang usay makaingon sabi ayub ko guys salamat Ginoo nga makakaon ko aning mga gulay nga wala na ko makaon sa Pilipinas Ina nasay napalit akong bala diri guys nga dagko kayo nga carrots ay e ang purpose ani mga guys kay himuon ako ni og juice kay usa ni siya sa ilim nun sa kung ba nataga guys no kaning carrot juice and then og wala pa diha natapos ang tanan guys kay napagida eh, siya nabilin nga plastic diri nga napalit o nakapalit siya diri og loya kay lagi ato na siyang lagaon kauban ang lemon para tambal sa ato ang obo og sip on and then napun siya napalit og at sa labot lao nganong usa ra kabuk at sa lang napalit niya and then naa sa napalit akong bana diri guys nga purple nga cabbage amput nganong nga, ginatawag ni siya og pula nga cabbage nga purple may color and then sunod na tong habuaon guys kani ginatawag nila og panjar nga pula so berot dai ni siya in english no so bali ko ani kabo kay napalit upat man siguro ni kabuok guys so muni ato iparis sa iyang carrots daw imuon sad nato ni og juice guys kay pang padagdag man ni og kanang sa tawag ani pang padagdag na nagdugo guys nasa siya napalit diri guys nga labanos guys bali duha color no na itom na ay pula Ami um, mani sa himuon og um, salad. O sya og dire na human ang atoang video guys. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw og pagpaminaw. Kung iganahan mo sa atoang video, please subscribe naman diyan. Thank you for watching. Bye-bye.